Ang kaganapan sa pahayag, Revelation o Apocalypse. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo twenty-one. At malaking granizo na kasing laki ng talento ay lumagpak sa mga tao, buhat sa langit, at namusong ang mga tao sa Diyos, dahil sa salot na granizo, sapagkat ang salot na ito ay lubhang malaki.
Revelation sixteen twenty-one, And there fell upon men a great hail out of heaven, every stone about the weight of a talent. And men blasphemed God, because of the plague of the hail. For the plague thereof was exceeding great.
May nagaganap na sa ibang bansa ng pag-ulan ng mga granizo, at medyo malaki na, at kayang makabasag ng bungo, na kung tatamaan ng isang tao. Nito lang May thirteen, twenty twenty-five yata, ang huling ulan ng granizo. Pero mas may hihigit pa palang mas malaking mahuhulog mula sa langit. Ngunit sila ay hindi matatakot sa Diyos, at ni hindi hihingi ng patawad. Bagkus, sila ay lalong magagalit sa mayari ng lahat, at makapangyarihan sa lahat. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo onse. At sila'y namusong sa Diyos ng langit, dahil sa kanilang mga hirap, at sa kanilang mga sugat, at hindi sila nangagsisi sa kanilang mga gawa. Dahil madaming tao ang matitigas ang mga ulo, na kanilang iniisip na walang Diyos, na inaakala din nila, na kilala nilang Diyos ay tunay, at makapagliligtas sa kanila. Maraming beses na naming sinasabi, na ang Diyos na tunay ay nasa mga langit, maaaring kausapin, at hingan ng tulong sa oras ng kagipitan. At hindi siya Diyos ng mga taong madaming asawa, at siya ay hindi nakikita, o nahahawakan, na gaya ng mga Diyos na nilalagyan ng bulaklak, at kandila at binubuhat saan man dako nila ilagay. Ang aming Diyos ay nakamasid lang sa lahat ng dako. Siya ay nakaupo lamang sa kanyang trono, na ang lupa ay kanyang tuntungan lamang. Dahil sa langit ng mga langit, siya ay hindi magkasya, lalong higit na kung siya ay inyong ipalalagay sa mga templong ginawa lamang ng mga tao, hindi siya magkakasya doon.
Ikalawang Perelipumino, Kapitulo labing-sais versikulo nuwebe. Sapagkat ang mga mata ng Panginoon ay nagsisiyasat sa palibot ng buong lupa, upang pakilala na matibay sa ikagagaling ng mga yaon na ang puso ay sakdal sa Kanya. Ikaw ay gumawang may kamangmangan, sapagkat mula ngayoy, magkakaroon ka ng mga pakikipagdigma. Awit Kapitulo onse versikulo kwatro. Ang Panginoon ay nasa kanyang banal na templo. Ang Panginoon, ang kanyang luklukan ay nasa langit. Ang kanyang mga mata ay nagmamalas. Ang kanyang mga talukap mata ay nagmamasid sa mga anak ng mga tao. Isaias Kapitulo sesenta y sais versikulo uno. Ganito ang sabi ng Panginoon: Ang langit ay aking luklukan, at ang lupa ay aking tungtungan. Anong anyong bahay ang inyong itatayo sa akin? At anong dako ang magiging aking pahingahan? Unang Mga Hari Kapitulo otso versikulo twenty-seven. Ngunit katotohanan bang tatahan ang Diyos sa lupa? Narito, sa langit, at sa langit ng mga langit, ay hindi ka magkasya. Gaano pa sa bahay na ito, na aking itinayo? Ikalawang Perelipumino, Kapitulo dos versikulo sais. Ngunit sinong makapagtatayo para sa kanya ng isang bahay, dangang sa langit, at sa langit ng mga langit, ay hindi siya magkasya? Sino nga ako, na ipagtatayo ko siya ng isang bahay, liban sa magsunog lamang ng kamangyan sa harap niya? Ikalawang Perelipumino, Kapitulo sais versikulo labing-walo. Ngunit katotohanan bang ang Diyos ay tatahang kasama ng mga tao sa lupa? Narito, sa langit, at sa langit ng mga langit, ay hindi ka magkasya. Gaano pa nga sa bahay na ito, na aking itinayo? Mga Gawa Kapitulo siyete versikulo kwarenta y otso. Bagamat ang kataas-taasay hindi tumatahan sa mga bahay na gawa ng mga kamay, gaya ng sinasabi ng propeta. Mga Gawa Kapitulo labing-siyete versikulo twenty-four. Ang Diyos na gumawa ng sanglibutan, at ng lahat ng mga bagay na naririto. Siya, palibhasa'y Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay.
Kung inyong mabasa ito, sana ay magpakumbaba na kayo sa Diyos. Dahil hindi naman maaaring maging magaling pa tayo sa Kanya, gayong tayo ay Kanyang likha lamang. Deuteronomio, Kapitulo four, versikulo trenta'y nuwebe. Talastasin mo nga sa araw na ito, at isapuso mo, na ang Panginoon ay siyang Diyos sa itaas sa langit, at sa ibaba sa lupa. Wala nang iba pa. Mangangaral Kapitulo dose versikulo trese. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos, at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Mangangaral Kapitulo tres versikulo katorse. Nalalaman ko, na anumang ginagawa ng Diyos, magiging magpakailan paman, walang bagay na maidadagdag, o anumang bagay na maaalis. At ginawa ng Diyos, upang ang tao ay matakot sa harap niya. Awit Kapitulo katorse versikulo uno. Ang mangmang ay nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos, sila'y nangapapahamak, sila'y nagsigawa ng kasuklam-suklam na mga gawa, walang gumagawa ng mabuti.
Psalms chapter fourteen verse one. The fool hath said in his heart, There is no God. They are corrupt. They have done abominable works. There is none that doeth good.
Awit Kapitulo diyes versikulo kwatro. Ang masama, sa kapalaluan ng kanyang mukha, ay nagsasabi, hindi niya sisiyasatin. Lahat niyang pag-iisip ay, walang Diyos.
Psalms chapter ten verse four. The wicked, through the pride of his countenance, will not seek after God. God is not in all his thoughts.
Matakot tayo sa Diyos, at sumunod sa Kanya.
Matakot tayo sa Diyos, at sumunod sa Kanya.